Kilala nyo ba ang cloves, mga kabayan? Ito ay isang maliit na parang tuyong pako. Pero huwag niyong mamaliitin. Ito ay isang superfood. At ito, mga kabayan, ay bulaklak ng puno na ginagamit sa pampalasa sa ating pagkain at ginagawa din itong tsaa. At mga kabayan, kayo ay magugulat sa dami ng health benefits nito sa ating kalusugan. Una, ito ay nagtataglay ng anti-inflammatory properties, mga kabayan. Ito ay mainam sa mga pananakit ng ating arthritis, kalamnan, at mga joint. Nakakatulong ito upang maibsan ang karamdaman. At ito ay meron ding antioxidant properties, mga kabayan. Ito ay tumutulong upang labanan ang mga free radicals na nakukuha natin sa air, water, and food. Kaya ito ay napakaganda, pampalakas din ng ating immune system. Itong cloves ay isa ring pain reliever at ito ay mainam sa ating pananakit ng sore throat at ngipin. At kung kayo naman, mga kabayan, ay bloated o may kabag ang inyong tiyan, napakainam itong ating inumin. At mga kabayan, marami pa itong mga benepisyo. Kung kayo ay may insomnia at hindi kayo makatulog, kumuha lang kayo ng 4 o 3 butil nitong cloves, inyong ilagay sa mainit na tubig, ibabad ng 3 hanggang 5 minuto at inyong inumin. At sigurado, makakatulog kayo ng mahimbing. At hindi lang yan, mga kabayan, ito ay napakainam din upang makapagpabango ng ating hininga. Sa umaga, pwede kayo magmumog ng maligamgam na tubig na may halo ng cloves. At sigurado, mabango ang inyong hininga, mga kabayan. Good luck and good health at nawa'y nagustuhan nyo ang benepisyo ng cloves.